Ah, tingnan niyo naman ang tinatrabaho ni Oreo. Kala mo na'y malakas ang tuhod, oh. <laughs> Ayan, ako napagod na ang bantay mo, bibi. Ayan, naupo na. Ang cute nila, oh. Anong pinag-uusapan niya? Saan ang gala niyo mamaya? <laughs> Yan, may picture. <laughs> Don't move! Galit, Lola. Anong pinag-uusapan niya, ha? Anong pinag-uusapan niyong dalawa, ha? Ha? Ah, yan, saan napunta? <laughs> Nag-uusap na.
Bilis, ah.
Oh, oh, oh.
Drink water.
Ayan, Nini, inom daw ari, napagod na ng kauli-uli. Nini, maliligo lang ako, ha? Hindi naman yan, ano, may helmet na ako yung nangungunti pag walang helmet yan. Ah. Ah, go, Ate Ritz! Go! Go, Ate Ritz! Run! One, two, three! Aba, ang galing mag-step ni baby, ah. Hop! Ate Ritz, go! One, two, three! Jump! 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 Go! Ay! <laughs> Ay, naku, tumba naman ang Ate Ritz eh. Oh, isa ka pa naman. Step ka ng step din eh. Oh, oh. Ah, sleep na kayo, sleep, sleep. Sleep na, sleep. Ikaw, Oreo, sleep. Bom, babait ani ni tayo, marunong na sleep. Higaan ay. <laughs> Ninay. Tawang dalawa, nakahiga. Tinawa. <laughs> Ah, nakahiga ang dalawang walang bait. Tinawa itsura sa akin, sleep. Tinawa. <laughs> Ah, tawa naman ang ate.
Close your eyes.
Ah, pikit ng mata.
Close your eyes.
Ah, pikit ng mata.
<laughs>
Ang bait ah!